Okay guys, so magandang hapon po. So bigyan natin pansin itong may notification po tayong na-receive from YouTube. So kailangan nating i-provide yung mga tax info para po sa Singapore. Ayan. Ayan. So ang gagawin po natin mga idol, i-click nyo lang po ang add tax info. Ayan. And basahin nyo lang po. Ayan. So previously naka-submit na po tayo ng tax doon sa Google AdSense, pero ngayon itong bago para po sa Singapore. So para po ma-avoid po natin yung delay ng ating mga payouts, kailangan po natin mag-add ng tax withheld, tax info sa Google AdSense natin. Okay? So ang gagawin po natin mga idol, ayan. So by the way, ito sa United States po, okay naman yung aking status. Na-submit at na-set up ko na to way back May 23, 2021. So at ngayon, itong para sa Singapore mga kaibigan, tuturuan ko po kayo kung paano gagawin po ito. So dito sa baba mga idol, i-click nyo lang po ang add tax info. Ayan. So dito po mga idol, may hihingin po sila na document po galing sa BIR. So tinatawag po yan na tax residency certificate. Pero kung wala kayo nito mga idol, huwag kayong mag-alala kasi tuturuan ko pa kayo kung paano gawin to nang hindi na po nangangailangan ng mga tinatawag natin na tax residency certificate or TRC. Ayan. So ang gagawin nyo lang po mga idol, click nyo lang po ang start form. Ayan. Ayan. So dito sa baba mga idol, nangailangan natin i-login ang ating account. So ayan na mga idol, hindi ko lang pinakita sa inyo ang pag-login ko kasi confidential po yon. So dito po mga idol, upon logging in, ayan na. So Singapore Tax Info. So dito sa baba mga idol, business info. What is your business type? So ang ilagay lang natin dito mga idol is individual or sole proprietor. Yan. So dito sa baba, do you have permanent establishment in Singapore? No lang po tayo dito mga idol. Are you registered for Singapore Goods and Services Tax or GST? So no lang po tayo mga idol.
So, since no tayo dito, so optional, hindi na tayo maglagay ng unique entity number. Ayan. So, proceed tayo sa baba, tax exemptions. So, are you eligible for tax exemption sa Singapore? No lang po tayo mga idol. Are you eligible for exemptions or lower tax rates? No. No pa rin tayo mga idol. Ayan. So, take note po mga idol. So, kailangan mo i-no itong mga sagot dito mga idol. Kung hindi nyo i-no, so example, yes nyo to. So, nangangailangan po kayo ng additional document. Ayan. So, for us, hindi naman tayo residents ng Singapore. So, hindi po tayo nangangailangan tax exemption for Singapore. Ayan. So, ang gagawin po natin mga idol, no na po yung ating mga answer dito. And then, click na po natin yung submit. So, ayan mga idol. So, makikita po natin dito sa baba, status is accepted po mga idol. Submitted September 14, 2024. So, expirations or expires on, never expires. So, ibig sabihin mga idol, hindi na to ma-expire. So, we are good to go na mga idol because we are already set up. Ayan. So, approve na po yung ating status. So, congratulations po, no? So, sana po ay nakatulong po to sa inyo na ma-set up yung inyong mga Google AdSense para po hindi po tayo magka-problema sa ating mga payout. Ayan. So, kailangan nyo po i-set up to mga idol. Ang dali lang talagang i-set up to. Hindi na kailangan ng additional documents para ma-set up tong ganitong problema. Ayan. So, ngayon mga idol, i-refresh po natin yung ating tab para makita po natin kung ano yung, so, para makita po natin kung ano na po yung update. Ayan, click lang natin yung homepage. Ayan, so click tayo sa doon sa payment info. Ayan, so i-click natin yung Philippines US dollar. Ayan. So, yan. Your tax info for Singapore has been accepted. So, scroll down po tayo. Dito makikita po natin yung mga earnings po natin. So, since papalapit na po yung pagsasahod ng YouTube, so we are good to go. So, hindi na po tayo mangangamba at hindi na po ma-hold yung ating mga sahod sa YouTube. Ayan. So, ayan lang po mga idol. Salamat po sa panonood. Sana po nakatulong po ang video na ito sa inyo. At huwag kalimutang mag-subscribe po mga idol. I-share nyo po yung video ito. At mag-comment kung ano yung mga katanungan nyo para matulungan po namin kayo. At yeah, subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga bagong upload and upcoming videos. Thank you so much. Bye-bye.